So mga old school, time check, ah, eight p m. Nakita nyo naman, kung ito yung mga bayaran, bakit sila matutulog dito sa labas ng EDSA Shrine? Ayan. Tignan nyo po. Hello po. Oh, ayan, tignan nyo. Yan ba ang bayaran? Ang bayaran po, hindi ever mong mapapatulog sa lapag. Saludo po sa inyo. Wala pong magpapabayad kung ganyan lang ang aabutin mo. Yan pa po. Kaya saludo po kami sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. At marami pa rin po tayo dito sa EDSA Shrine, ah, mga ka-old school. Kung ito pong nasa likod ko ay bayaran, hindi po sila papayag na ganyan ang kanilang hahantungan. Kaya maraming maraming salamat po. Marami pa rin tayong nagmamahal sa ating bayan. Ayan po, kanya yung isa kahit nandun na siya sa may basurahan, doon natutulog. Yan ba ang bayaran? Kaya po ako po, masayang masaya ako. Simula umaga hanggang ngayon nandito kami dahil kami ay naniniwala sa aming pinaglalaban. Meron itong patutunguhan. Ingat.